Good morning, good morning mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. At dito na naman tayo para sa isa na naman panibagong episode. Ang dumi ng kwarto ko. So kung natatandaan nyo, kung natatandaan nyo mga master, di ba, nagkaroon ng issue yung bumper nung multicab na dala-dala natin. So para hindi na magpagawa si tatay sa, uh, sa mga pagawaan. At para hindi na siya ma-scam. So meron tayong project ngayon. Ako na yung gagawa ng bumper. Ayusin natin yung bumper. Kakabit natin na maayos. Tapos baka baguhin ko rin yung frame ng bumper para mas matibay. Kasi yung kabit nung dating gumawa, eh parang ano lang, <laughs> lugaw-lugaw lang eh. So talagang sobrang minadali. Ilang taking lang. Kaya naman akala nila hindi matatanggal. So yun, natanggal dahil sa lubak. So ngayon, susunduin ako ni tatay. Uh, dadalhin natin yung welding machine ko dun sa bahay nila. Tsaka yung mga tools ko pang gawa ng mga bakal-bakal. Kasi kung di nyo na naitatanong mga master, uh, nag-ironworks talaga ako. So yan yung dati kong sideline sideline. <laughs> Gumagawa ako ng mga gym equipment. So ako yung nag-welding. Ngayon, gagawa tayo ng multicab, no? O-welding natin yung multicab ni tatay para ano, para mas matibay. So gagawin natin mas matibay yung bumper ng multicab niya. So yan yung ano ko ngayon, project. Wala rin naman kasi akong ginagawa. So chinat ko siya kahapon na ako na yung magkakabit para para ano, para hindi na siya maghanap ng gagawa. Tsaka parang di na gumastos ng malaki. No, ganun na lang. Ako naman ang bayad lang sa akin, okay na ako pagkain lang eh. Pwede na yun. <laughs> So, antayin ko na lang siya mamaya. Usapan namin alas nuwebe. I-ready ko lang yung mga ano ko, yung mga gamit ko na dadalhin para pagdating doon wala nang problema, no? So, ang bibili na ni tatay is ano na, welding rod na lang kasi wala na ako welding rod dito eh. Siyempre, ang ginagamit kong welding rod yung special para mas malupitan ang pag-welding. Alright, so yun mga master, kita-kits mamaya dun sa bahay ni tatay. Tayo mag-welding. So, aabangan ko ngayon si, ano, si Tatay Owe dito sa kalsada. Kasi, um, pupunta siya sa bahay. Kukunin namin yung mga gamit ko. Malinaw ang mata niyan eh.
Hindi ko pa ito nagalaw eh.
Ha?
Hindi ko pa ito nagalaw.
Oo, ano yun natin? Diretso tayo doon tayo kasi iskinita dito eh. Pasok tayo.
Kasi yung ano, punta ko ng Marilaki. Pagkagising ko umaga, uy, may taming umakyat, akyat agad.
Si Jack, pumunta rin dito kagabi si Jack eh.
Oh?
Kinuha niya yung ano niya sa pamingwit eh. Uwi. Kasi doon may patay doon eh. Naka ano, oo.
Ah, mayroon?
Kaya dito rin tayo babalik mamaya.
Ang ingay.
Hindi. Dito tayo.
Baka pumalpak pa yung ano ah.
Kaya mo babatin. Mabigat eh. Dalawa.
Ah, kaya.
Oo. Abante pa. Ano, ano doon? Ah, kapagod ah. Yan, bawi. Sige. Sige, sige. Sige, sagad, sagad.
Hindi, bibili, ano, bibili na tayo ito para sigurado.
Bala lang ng grinder kasi meron naman ako.
Meron din ako sa mga grinder doon.
Meron ka doon?
Pero bibili lang tayo ng bago. Kukuha ko ng sticker pag matapos to eh.
Ano, bili tayo ng kalahating kilong welding rod lang. Special.
Pati tape, ano yun?
Electrical tape?
Oo, oh, electric tape.
O sa workplace. Ang problema ko rito, saksakan. May saksakan ba dito? Yan, yan. So, bubuhin na natin tong bumper ni Tatay Owe. Tsaka yung ano, multicab ni Tatay ngayon. Para hindi na siya umano, magpagawa sa iba. Tayo na yung gagawa. Ah. May flat screw ka dyan.
Ayan mo ginawa nila, oh. In-screw lang. Ha? In-screw lang dito, oh. Sticker. Grabe talaga. Okay, ayos mo. Liit pa ng screw. Hindi pa nila kaya. Okay, one down. Tingnan natin dito. Okay, ito muna. Asan na yung ano natin? Kailangan natin ng ano eh. Extension para sa welding machine. Ah, nakuha na natin yung ano, dapat natin kunin, na-expose na. At ito yung ito yung kinabitan nila dati ng ano, ng bumper. Ngayon, patitibayin natin yan kasi nga yung ginawa nila hindi matibay. Tignan mo naman ang welding, oh. Welding putyo-putyo lang, oh. 'Di ba? Basta lang tinaking. So wala man lang ginawang ano, special na welding. Titirahin natin yan ng welding pang professional mga master. <laughs>
Uy, Willie! Yung utang mo malaki na. Kaya tayo dyan dito. Ito, may ilaw naman ito. May ilaw. Ganun na.
Sulat. Okay, meron na tayong ano, blueprint.
Tapos to, madali na yung ano. Bili kaya ako ng ano, no?
Na.
Terminal.
Oo, bili ka na. Habang nandito ako tayo.
Oh, ang kalsada sa malayo sa oh, oh. Ano control?
Perfect. Perfect fit.
Pwede kami mag-park? Pwede kami mag-park?
Sige, pasok ka sa likod eh.
Tama ba ako dito ah?
Alright. Tira.
Ha? Hindi, makapal, tagal pa yan. Abot pa ng one year yan. Bag. Ano ba yung lalo ay yung lalo ano? Parang
Hindi pa yun. Karamihan kasi malakas mga athlete, kala ko mapag ito.
Ah, wala na. Tigas na.
Ang baga, mahina to eh.
Lapit dito sa baba. Ano, ano ba yung welding? Trabaho yung nag-welding. Nag-recap siya, wala na siya. Wala na siya. Ay, ginawa ko lubag kayo. Kulang nga rin ilalo na lang. Dali na lang na pag ano kami, yung tapa-tapa lang. Bangko, mga na ba? Tapa kayo. Guma-guma lang ng bus. Ha? Bus. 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 Wala wala yan. Wala na.
Na-fix ko na yung ano, na-fix ko na yung lagay ng bumper. Ayan, okay na. Okay, ako matapos ko na.
Hindi, hindi ko na buo ba? Yellow Urong yan.
On! Ay. Lalim na lang. Yun! Perfect. Ano ni? Tira.
So, ayan, quality na yung mga master. Ito, kahit sasakyan ko to, hindi na to magigiba. Tibay. Hindi kagaya nung ano. Tapos na ang ating ano, ang ating welding job dito. So ayusin ko na lang yung mga wirings kasi yung mga wirings ano, uh, tawag nito, kalat-kalat. So titingnan natin kung maayos natin, no? Dali na naman yan. Pipinturahan ko na yan ng itim, tapos all goods na. Pwede nang ano, pwede nang sumabak ulit sa biyahean. So dumi po, hindi pa namin nalilinisan to simula nung ano, galing ng galing ng ano, galing ng Mindanao.
Bagong linis. Hindi na kasi.
Doon daw tayo. Ka ba?
Ha? Mag-edit. Ibigay lang sa akin to. Camping.
Hindi ko inaayos eh.
Ah, nandito sa ano.
Ay, baka ano na naman. Baka mag ano ka.
Ha?
Baka mamaos ka na naman.
Ano ba yung timetable nun?
Yung, yung itim, yung pinapasok na gano'n, tapos umiikot na gano'n.
Ah!
Ayos! Ha! Tsambahan natin tayo. Ayos!
Ah, balik na.
<coughs> Balik na sa dati.
Ayan.
Unahin na lang natin ang kulang ano, unahin na lang natin yung gasolina.
Tapos na. Ah, ayusin natin yung gasolina naman. Kailangan natin ng ano tay? Kutsilyong matalas.
Sa loob?
Oo. Yung ano kanina. Ay, ang layo ng angat.
Kulang sa angat?
Yan no, tingnan mo.
Ganyan na ba?
Yan, okay na.
Sige.
Sige tayo. Ispatan ko lang. Bitaw.
Tapos pagdating mo sa Takatiklan, isang sakay lang naman eh. Pero dalawang sakay pa rin siya.
Batangas na.
May direkta. Mahal kasi pag direkta Manila. Manila Davao mahal, thirty. Kung dito ka lang sa ma, kabilang kuwan na daw, malapit lang daw. Pero luma na. Eh, grabe talaga yung ano eh. Mainis ako sa ingay na to. I-welding ko nito. <laughs> Yung upuan na natin, dali na lang. Yung mga gumaguma. Bakit kabit na itong ano na to ah? Yung hindi man pwede ikabit yung ano, yung gulong. Simple naman. Andiyan nakalagay yung mga gulong, tapos di pwede ikabit.
Pwede yan tayo. Kakabit. Ha? Ah, teka lang. Ligpit lang muna tayo. Pasok. So, ayan mga master. Tapos na. Ito tayo guys paggagamitan eh. So, ligpit. Okay. Nagliligpit muna kami ng gamit.
Umuwi.
Kaya siya umuwi kasi ano, mahal na araw.
Okay. Tapos na ang problema ng multicab. Ano pa ba? Okay na, may bumper na tayo eh. <laughs>
Ang ano, ang ilalim naman.
Ayos na.
Malaki-laking trabaho yung ilalim din.
So, yun lang mga master, natapos na yung project natin kay Tatay Owe sa kanyang multicab at okay na, ayos na lahat, wala nang problema. Yung bumper, kahit na sakyan niya ng ilang tao, hindi na yan magigiba dahil sobrang tibay na ng pagkakagawa natin. At naayos na rin natin yung sa may battery, yung linagyan nila ng tali ng manok. Yung bumper sa likod, naayos na rin. Yung gasolinang tumutulo, naayos na rin natin. So, all goods na yung ano, yung multicab ni Tatay Owe. So, yun lang mga master. Ang update sa multicab ni Tatay <laughs> Owe. Okay na lahat, all goods na, wala nang problema. Okay, so hanggang dito na lang muna. At sobrang napagod ako sa pagtatrabaho, <laughs> pag-welding, at pagsusukat. So, magpapahinga na muna ako mga master. Maliligo muna ako, tapos matutulog na ako. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama niyo sa ating uh, repair sa multicab ni Tatay Owe.